Okay, good morning, good morning sa inyong kanan, magandang umaga sa inyong lahat, good morning everybody, everyone So, ganyan na it sa sa atong password sa blog ni Cristobal So, huwag kalimutan mag-subscribe, subscribe Para updated mo sa atong password and like So, maramagin na akong kalipay subscribe o like ninyo. So, kung gusto mo comment comment lang mo. Comments. Comments na natan. Comments, okay. So, dinita. Dala na gaya siya tutorial. Tutorial. So, ah uh, tunlo na ko karoon sa una ko pag-compute kaya napon ko i-compute na Okay, kaya pong gani computation. So, update sa tasa resulta kagahapon. Itong i-update ng resulta kagahapon kaya mayroon itong gamitin pag-compute. So, ang resulta kagahapon sa June June 9 So, 2 p.m. is 1 to 0. 5 p.m. is 592 9 p.m. is 642 so muna siyang resulta kagahapon sa June 9 so dininasadta karon sa atong June 10 so okay so don't forget to subscribe and like and comment sa atong vlog karon so June June 3 ta ka okay So, dinita sa atong computation. So, naa naatay computation. Kani atong gamiton pag-compute. Unang computation na to si uh, 120 o si 592. Kani? Si 120 o si 592 atong computon. Okay? So, resulta sa 2 p.m. o sa 5 p.m. Para karoon ni siya, pizza dish na compute na to. So, atong bahaton dia pattern man siya 1 to 0 man eh so 1 ginta din eh 1 1 to 0 diba pattern 1 to 0 5 9 to man eh so 5 ginta din eh 5 9 to Mano, eh taas 5 9 to din eh dayon pwede ra ka mag plus pwede rin ka mag minus pwede ka mag plus pwede ka mag minus din eh pwede ka mag 4 5 1 451 so ato ni hat ba yan ato ni hat number na to na si 451 pwede po dahil ka mag imo siyang kanon imo siyang i, syang, I, i plus minus dini mag plus mag minus ka 4 dahil minus 7 dahil minus ah, plus plus ka 2. Okay. Plus ka dia. Mo ni nga 472. Minus ka din ni eh. 4 minus ka dito 9 7 plus ka ni 02 kay 10 man siya 2472. So 451 og 472 ay imong combination ani nga pattern. Sunod na tong nga pattern is kani si um 1, 2, 0 6, 4, 2 Result sa 2 pin Result 9 pin So pattern niya ya. 1, 2, So 1 ka 2, 0 man Sunod 6 ka 4, man Pattern niya 6, 4, 2 Di ba? Pwede ka mag minus Pwede pun ka mag plus Kung mag mag mag, mag, plus ka diya mag minus ka 561 kada 561 kung magplus ka 761 man kada 761 kung magplus ka 761 ba 761 pwede pud ka mag 861 ya mag 861 pros ni sila mga best kana sila mga pattern pros sila sila kay nakadala na kada 61 61 imong min imong min pattern dia six one type 8 lang dai nang imong paris so type six one seven six one six one imong combination sunod na tong competition binita kang binita kang five nine two five nine two six 4 2 resulta sa 5 pm o sa 9 pm unang bahato ni Moria minus 3 5 minus 2, 6 is 1 sunod plus 9 plus 4 3 sunod pattern na ni Moria 2, 2 plus 2 2 minus 2, 2 times 2, 0 na kadaan niya. Wala bang kayo makuwinta na. Kung ay 0 na ginasadaan, wala na sa si kwan sana wala na sa kwenta pa kay dubli man siya so 130 imong best kombi ana kani siya nga pattern so puros ako marecommend ani sa inyo na combination kani si kwan 451 ta da, da kay na dinipod kani si 761 so 1304517619 ang inyong combination. Best combi ninyo. Kaning gipansikan ako mo na yung mga best combination. So 130 451 130-451 761 ang combination. Na best na ako para sa ako. Best. Okay. So thank you for watching. Salamat sa inyong pagtanaw. Um Dinhi na lang kukulog kay basi makadaug kung ganahan mo tayo so, ina mo muna so hinanar akong pag compute bye bye